KRISTINE Hermosa personal nang inaming nagkaroon sila ng anak ni DIETHER Ocampo. KRISTINE Hermosa hinarap na ang katotohanan sa pagitan nila ni DIETHER Ocampo at Oyo Sotto. Hanggang ngayon nga ay laman pa rin sa social media ang isyu tungkol sa hiwalayan ng mag-asawang Oyo Sotto at KRISTINE Hermosa na ngayon ay unti-unti nang nalalaman ang katotohanan. Kung matatandaan nga natin ay may malaking isyu na rin dati ang dalawang ito na si Kristine at aktor na si DIETHER Ocampo tungkol din umano sa pagkakaroon nila ng anak. At ngayon nga ay umiingay na naman ito sa social media at ngayon ay pinagkakaguluhan ng madla. At pahanggang sa ngayon ay sari-saring mga komento na muli galing sa mga madla ang pagkakaroon umano nila ng anak ni DIETHER Ocampo. Naging malaking laman ito ng social media at ngayon ay lumalabas ng muli dahil marami nang gustong lumabas ang katotohanan. Sumabog na sa mga netizen na umamin na muli si KRISTINE Hermosa tungkol sa anak nila ni DIETHER Ocampo. At muli na naman itong pinabulaanan ng iba't iba nilang kaibigan ngunit wala silang magawa lalo na at mismong sa actress pa nanggaling ang balitang ito. Sabi nga ng iba ay nagawa ng umamin noon ni Kristine dahil dito. Ating pakaabangan ang iba pang mga detalye na ilalabas ng mga madla sa social media na ngayon ay walang katapusang pinag-uusapan ng mga netizen.